Magandang araw mga kamama. Today, mag-aani tayo ng ating mga kamatis at kalabasa. So, samahan nyo kami ni Nakapapat Kabebe. Today is Saturday mga kamama. So, ayan, aalisin na natin. Mga dry na siya. Ayan, natuyo na. Ayan. So, ito ang lalagyan natin ng mga, yun, yung mga dry na mga puno. Bali, officially fall na po, kaya kailangan na nating harvestin ang ating mga kalabasa. See? Baka masira pa kasi napakalamig na. So ayan, mag-harvest na tayo ng ating kalabasa. Bagaman green pa naman po yung mga dahon nito kasi nata, nasa, natatakip pa ng pader kaya hindi masyadong nadadry. Pero kailangan na nating harvestin yan. Potato yan at kamatis. Then may kaunting sili. Mahirap na mga kamama, eh napakalamig bukas. Baka kumulubot. Sayang naman yung mga tinanim ko. Eh yan po, kahit, kahit po harvestin natin ngayon yan, mahihinog na po yan. So yan, napakadami na ng hinog. O, di ba? Yan. Itong sili natin, bubunutin na natin. Baka magagamit ko pa yung dahon. Kukuha tayo ngayon ng mga lalagyan. Wala akong mga box ngayon pero may plangganita tayo. Samahan niyo ako mga kamama, magha-harvest tayo. Tayong kaping barako, inom muna. Kasi malamig po mga kamama. Eto na po yung <laughs> ano na naman, darating na po yung taglamig na naman. Mag-i-snow na naman. Inom po tayo ng kape mga kamama. Magandang araw po sa inyo. Ito yung lalagayan natin, mga planggana. Mga kamama, magsisimula na po tayong mag-ani. Bali, bubunutin natin. Tapos, saka natin aalisin yung mga bunga. Yung dalawa natin kasama, may ginagawa pa sa loob, importante. Pero pagkatapos, tutulungan nila tayo. So, ayan. Bubunutin natin ito. Yeah. Uy, naku, natanggal na. <laughs> Oh, no. Sumama siya o sumama. Napaka-cute.
Yeah. Yeah. Okay. Hello! <laughs> Ang daming bunga, ah. Grabe. Yun, oh. Hihi. Diyan. Grabe, ang daming bunga. Yuhu. Ah. Ah. Sarap mag-ani mga kamama. Dumating na ang ating helper mga kamama. Yehe, may katulong na tayo mag-harvest. Yan, umupo ka, wag mong iitsa anak kasi mababasag yung kamatis. Dumating na ang ating helper mga kamama. Yehey, ito yung pinakamalakas magbunot. <laughs> Ay, hinog din po yan kahit maliliit. Pero yan oh, grabe, ang lalaki nun papang kinukuha mo na yun ah, panglagay sa hamburger. Yan oh. Big boy.
Okay lang kung inano ko yung ano, stem kasi hindi naman
Mm, pwede rin anak. Ano ko?
Ano ba yan? Huwag mo yan yung lupa dyan.
Madudumihan sa lupa.
Huwag mo nang anuhin yung mga maliliit dahil
Anak, yung sobrang liliit, wag mo nang isama ha. Yung sa tingin mo hilaw pa. Okay?
Hindi na ito maano.
Yeah. Anak, mag-ano ka ng ganito. Pipita, wag mo nang pitasin, ganyan lang siya. Ganyan lang siya, anak. Wag mo nang alisin sa stem. Mag-ani tayo mga kamama. Oras na ng anihan dahil malamig na. Kaso yung iba maliliit pa, hindi na humabol, pero okay lang. Ganun talaga. Alam nyo naman sa Canada, yung weather, bago mag, ano, mag-frost, kailangan na nating maano yung mga, ano natin, mga kamatis or kung ano man tinanim. Ah, <laughs> huhu, may maliit.
Hindi oh.
Ay anak, grabe naman yung si Papa oh. <laughs> Ang dami nung, ha? Grabe yung nabunot ni Kapapa natin. Yeah.
Ano yan? May kambal ka na namang nakuha? Last year, ano yan? Puwet? <laughs> Parang puwet mo yan ah. <laughs> Iba nga lang ang kulay, green. <laughs> May nakuha na naman siyang puwet. Ha?
Oma, look.
Kaya pwede yan, anak. Pwede yan. Doon, doon. Okay. Tapusin muna yung mga kamatis bago yung potato. Ayan. Sili. May bunga eh. Yun. Yung dahon nito. Lalagay ko sa tinola. Meron pang isang puno doon ako ng sili eh. Yun pa, madaming bunga. Malamok. Mm-hmm, may lamok. <laughs> Malamok. Ano naman? Tawag dito. Yung ating, kung may, kung may bunga yung ano natin. May bunga kaya? Ayun, meron. Wow, ang lalaki. Uy, Papa, grabe ang laki. <laughs> Sobra yun ah. Ala, ang laki niyan ka, Papa. Ala, Myra, ang laki oh. Sobra, lumaki din siya. Wow. <laughs> Grabe, ang laki. Sobrang nakakatuwa, napakalaki, grabe. Grabe tong dalawa na to. Ay. Oh, careful. Ah. Ah.
Wala na yan. Huwag ka nang papagod yan.
Mga kamama, napakalalaki ng laman. Hindi pala bunga, laman po mga kamama. Wala. Patay, patay ang ano. Patay. Pa. Oh. Yeah. Ilan kaya makukuha natin?
Mm.
Ma. Hello mga kamama, ilan kaya yung makukuha nating kalabasa? Anak, ang layo, hindi ako.
Ang dami,
Sa tingin nyo, ilan yung makukuha nating kalabasa?
dami mo nang nakuha. That's little.
Ha?
Tiny, sabi mo.
Tiny, yun ang little. Yun yung tiny.
We will harvest the tomato.
Pag napuwing ka, napuwing nga ako eh. Ah, makulit ka nga eh.
Ah, ito pala yung nakatali naman ah. Hindi naman matanggal.
Oh,
Dahil yan, pwedeng tanggalin. Ito naipit siya.
pikit ka.
Naipit siya eh. Ito, ito naipit eh.
Kaya nga hindi nagkaganyan.
Ayan oh.
Ipit din yan? Naku, ipit din.
Oo.
Ano mo na yan? Abaw? Meron pang isa dito. Ayun oh. Pwede pa yan. Eh yan oh. <laughs> Dito, wala. Tiny squash. Hihi. Yan, ang ating naaning kalabasa. Pinakamalaki to. Wow, ang dami na naman nating ani. Mm. It's a huge! Okay na. Siseparate mo na yung mga magkakatulad pa. Yung magsising laki. Okay. Mga kamama, napakasaya natin. Marami na naman po tayong naani. Good for, ano naman po ito, isang taon yung ating mga kamatis. Dahil po yan ay pag nahinog, ilalagay ko sa ziploc and then, hello, ilalagay natin sa ziploc pag nahinog at ilalagay natin sa freezer para ginagamit po natin sa pangsigang, pang yung mga kinamatisang isda, sinigang na baboy, yon. O sa anything na kinamatisan, sa mga apritada, nilalagay ko po yon. So yan, marami na naman po tayong ani.
Pero kung tutuusin po, mas marami po yung nakaraang taon na ani natin. Yan. Kasi hindi po ngayon masyadong maulan eh, ngayong season. Last year po napakaulan, almost one month ulan ng ulan. Ngayon hindi po masyadong maulan. So ayan mga kamama, bali nakalabing walong kalabasa po ang naani natin ngayon. Marami po lagi tayong ani taon-taon. Thank you po, Papa God, sa mga blessing na ito. Hello! Meron tayong bisitang dumating.
Harvest.
What is that?
Harvesting.
Ano yan? Ano yan?
Kalabasa at kamatis.
Oo.
So ano yung bit-bit nyo?
Patatas din. Ito kayo yung bigay nila kay Donato.
Oh, saan galing yan?
So, sa work nila, Charlie.
Oh.
Kaya nga, meron din doon. Tapos meron pa yung binigay ni Jen. Ito naman, te. Galing sa neighbor doon sa may corner.
Ano, matamis yan?
Oo.
Tingnan ko nga.
Maliliit na apple. Binigyan ako ng napakarami. Sabi ko,
Patingin, patingin, patikim ng isa. Mukhang
niluto ko na nga yung ipo eh. Try this, princess from the, how do you call that?
matamis. Mm, masarap nga. Matamis. Try mo na.
Kaano lang naman.
Ang sarap.
Sa ano.
Guys, sa atin, oh.
Gan binigay ni Jen, ang daming. Diyos ko. Nilagyan ko na lang sa basement. Sana ako.
Ano kami, pero may nagdala din sa amin. Ayan, oh. Ang sarap kaya. Thank you.
Oh, thank you din.
Ayan, ito kumare ko eh. Yan.
Ay.
Ito ay ano, bali dual citizen sila. Nagbabakasyon lang sa Pilipinas, then dito, pabalik-balik.
<laughs>
Okay. Ang sarap nung binigay ni Beth. Yung kay Glynis, ang sarap ng lasa, para siyang ano, butulan. Ay, nasaan yung kutsilyo, Papa? Tatadtadin ko yung ano. Mm-hmm. Mm. Yun. Ah! <laughs> Okay na. Yes! Thank you po, Papa God, sa mga blessing na na-harvest namin today. Tapos may nagbigay pa po. Napaka ano natin. Mami, magbibigay din po tayo sa mga malapit nating mga ano, kapitbahay. Pakita ko sa inyo yung ating na-harvest na, na sinort na po ng kapapa natin yung mga kanya-kanyang laki sa kamatis. So, ayan. Pero ito, halo-halo. And then yan. Mm-hmm. Charan. Charan. So, yun. Tapos may nagbigay sa atin na ano? May nagbigay sa atin ng maliit na klase ng apple pero napakatamis. Grabe ang sarap.
Yeah, ang dami nating ani mga kamama. Ayan, tingnan niyo oh. Ayan, ang dami. Yahoo! Ang dami. Ayan. Eto pa mga kamama. Thank you for watching mga kamama. Don't forget to like and subscribe.